Marami ang nagdarasal araw-araw, pero alam mo ba na pwedeng mali ang paraan natin ng pakikipag-usap sa Diyos?
She.
Jesus mismo ang nagturo kung paano tayo dapat manalangin. At dito maraming nagkakamali. Maraming Kristiyano ang akala kapag inulit mo lang yung Our Father ay automatic na makapangyarihan na agad ang prayer mo. Pero sabi ni Jesus sa Mateo six seven, "And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words." Ibig sabihin, hindi sa dami o ganda ng salita nakasalalay ang bisa ng panalangin, kundi sa puso na lumalapit sa Diyos. Itinuro ni Jesus ang Lord's Prayer hindi bilang script na dapat kopyahin ng eksakto, kundi bilang modelo o gabay. Para itong outline na nagbibigay sa atin ng tamang direksyon. Una, kilalanin ang Diyos bilang Ama. Sumunod ay magpuri, magsuko ng sarili, humingi ng pangangailangan, magpatawad, at lumaban sa tukso. Kung iisipin, para itong mapa. Kapag may mapa ka, hindi mo kinakabisado yung buong direksyon, pero ginagamit mo ito para hindi ka maligaw. Ganoon din ang Lord's Prayer. Ito ang mapa ng isang malalim at balanseng relasyon sa Diyos. Kaya ang tunay na prayer life ay hindi mechanical kundi relational. Di. Kaya kapatid, tanong ko sa'yo, nagdarasal ka ba dahil nakasanayan lang? O nakikita mo ang prayer bilang paglapit sa isang ama na nakikinig at nagmamahal? Tandaan mo, mas importante ang sinseridad ng puso kaysa sa haba ng salita. Number one, Our Father. Kapag sinabi ni Jesus na magsimula tayo sa Our Father, may tatlong bagay itong tinuturo. Identity ng Diyos, identity natin, at unity bilang pamilya ng pananampalataya. Una, identity ng Diyos bilang Ama. Hindi siya malupit na boss, hindi rin siya malayong hari na walang pakialam. Siya ang mapagmahal na ama na nagmamalasakit at handang makinig. Kapag tinawag natin siyang Ama, ipinapaalala nito na hindi tayo lumalapit bilang alipin, kundi bilang anak. Pangalawa, identity natin bilang anak. Hindi tayo basta nilalang lang. Tayo ay anak ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Juan one verse twelve. Kaya't tuwing nananalangin tayo, dala natin ang karapatan ng isang anak na may direktang access sa Ama. Pangatlo, unity bilang pamilya. Hindi sinabi ni Jesus na my Father, kundi our Father. Pinapaalala nito na hindi lang tayo nag-iisa sa pananampalataya. Kasama natin ang buong katawan ni Kristo sa panalangin. Kaya kapag nananalangin tayo, dala natin hindi lang ang sarili nating concerns, kundi pati ang mga pangangailangan ng iba. Kung minsan, nakakalimutan natin na prayer is not selfish. Kapag sinabi mong Our Father, ipinapaalala nito na ang Diyos ay hindi lang para sa akin, kundi para sa atin. Kaya dapat bukas din ang puso natin para ipagdasal ang iba.
Number two, Who art in heaven. Kapag sinasabi natin, "Who art in heaven," pinapaalala nito na hindi tayo nakatali sa mundong ito. Ang tunay nating citizenship ay nasa langit, Filipos three verse twenty. Ibig sabihin, iba ang perspective natin kapag nananalangin. Sa lupa, madalas may duda. Makikinig kaya si Lord? May mangyayari ba? Pero kapag inalala mo na siya'y nasa langit, alam mong siya ang may ultimate authority. Higit sa gobyerno, higit sa problema, higit sa sitwasyon mo. Kaya may boldness tayo sa panalangin. Ang isang anak na lumalapit sa ama ay hindi dapat mag-umpisa sa pagdududa, kundi sa pananampalataya. Halimbawa, isipin mong lumapit ang isang bata sa tatay niya para humingi ng tinapay. Hindi siya nanginginig o nagdadalawang isip kung bibigyan ba siya. May tiwala siya. Ganon din tayo dapat sa Ama nating nasa langit. Kapag sinabi mong "Who art in heaven," parang sinasabi mo, "Lord, alam kong mas mataas ka kaysa sa lahat ng problema ko. Hindi ako nakadepende sa mundong ito, kundi sa kaharian mo." Number three, Hallowed be thy name. Bago tayo humiling ng kahit ano, sabi ni Jesus, unahin ang pagsamba. Hallowed be thy name, ang ibig sabihin ay pagpalain at purihin ang iyong pangalan. Bakit? Kasi kapag nag-worship ka muna, nababago ang focus ng puso mo. Kung papasok ka agad sa prayer na puro problema, dadalhin mo lang ang bigat. Pero kapag inuna mo ang pagpupuri, napapalitan ng pananampalataya ang bigat ng damdamin. Isipin mo ito. Kapag nakatingin ka lang sa problema, lalaki ito sa isip mo. Pero kapag tiningnan mo ang Diyos, makikita mong mas malaki siya kaysa sa lahat ng pinagdadaanan mo. Worship resets your perspective. Halimbawa, kung stressed ka sa bills, bago ka magsabi ng "Lord, kulang na ang pera ko," sabihin mo muna, "Lord, salamat kasi ikaw ang provider. Ikaw ang aming Jehovah Jireh." Kapag inuuna mo ang pagpupuri, napapaalalahanan kang kaya niyang tugunan ang lahat ng pangangailangan mo. Number four, Thy kingdom come, thy will be done. Ito ang pinaka-crucial sa prayer, surrender. Maraming tao nagpe-pray para ipilit ang gusto nila kay Lord, pero ang tunay na prayer ay pag-align ng will natin sa kanyang will. Ang "Thy kingdom come, thy will be done" ay hindi lang linya. Ito ay deklarasyon ng pananampalataya na mas alam ng Diyos kung ano ang best para sa atin. Halimbawa, may gusto kang trabaho, relationship, or opportunity. Natural na mag-pray ka na makuha mo ito. Pero mas makapangyarihan kapag sinabi mong, "Lord, kung ito ang will mo, ibigay mo. Pero kung hindi, alisin mo ako rito at ilagay mo ako sa mas mabuti."
Yun ang tunay na trust. Hindi ibig sabihin na huwag ka nang humiling, pero ibig sabihin, huwag mong gawing Diyos ang gusto mo. Ang Diyos mismo ang dapat na sentro. Prayer is not bending God to our will, but aligning us to His. Kapag nasanay ka rito, mas magiging malaya ka kasi hindi mo kailangang kontrolin lahat. Number five, give us this day our daily bread. Sa parteng ito, tinuro ni Jesus na okay lang humingi ng needs. Daily bread, ibig sabihin, hindi lang literal na pagkain, kundi lahat ng kailangan mo araw-araw. Provision, wisdom, strength, even peace. Mapapansin mo, daily ang ginamit, hindi yearly. Ibig sabihin, ang prayer ay pagtitiwala kay Lord araw-araw, hindi sa sarili mong plano. Marami sa atin gusto nakaplano lahat. Lord, bigyan mo na ako ng pang isang taon na blessing. Pero minsan, binibigay ni Lord paunti-unti para matutunan natin ang dependence sa Kanya. Prayer keeps us connected and dependent. Sabi sa Philippians four verse six to seven, "Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God will guard your hearts and minds." Mapapansin mo, prayer plus thanksgiving is equals to peace. Hindi lang binibigay ni Lord ang healing mo, binibigyan ka rin niya ng kapayapaan habang naghihintay. Number six, forgive us as we forgive others. Ito yung madalas pinakamahirap. Ang sabi ni Jesus, humingi tayo ng tawad, pero sabay ding magpatawad sa iba. Bakit? Kasi hindi pwedeng humingi ng awa kay Lord kung hindi ka rin handang magbigay ng awa sa kapwa. Maraming tao ang hindi nararanasan ang fullness ng prayer kasi may bigat sa puso nila. Galit, tampo, bitterness. Tandaan, forgiveness is not a feeling, it's a choice. Hindi mo kailangang hintayin mawala ang sakit bago ka magpatawad. Pinipili mo lang ibigay kay Lord ang lahat ng bigat at siya na ang bahala. Kapag hindi ka nagpapatawad, parang ikaw ang uminom ng lason pero umaasang yung kinaiinisan mo ang mamamatay. Ikaw ang lugi. Kaya sabi ni Jesus, as we forgive. Kasi ang pagpapatawad ay nagpapalaya. Hindi lang sa taong nagkasala, kundi lalo na sa iyo. Kapag pinakawalan mo sila, pinapalaya mo rin ang sarili mo para mas maging malapit kay Lord. Number seven, lead us not into temptation. Dito naman, tinuturo ni Jesus na i-acknowledge natin ang kahinaan ng laman. Hindi ibig sabihin na si God ang nangtutukso, kasi malinaw sa James one verse thirteen na ang Diyos ay hindi nangtutukso.
Ang ibig sabihin nito ay paghingi ng guidance at lakas para hindi tayo bumigay sa temptations. Kung minsan iniisip ng iba, "Pag matibay ako, kaya ko kahit anong temptation." Pero ang tunay na lakas ay nasa pagkilala na hindi natin kaya mag-isa. Kaya tayo nananalangin, "Lord, bantayan mo ang puso ko. Palakasin mo ako. Huwag mo akong hayaang mahulog sa trap ng kaaway." Kapag hindi ka nananalangin ng ganito, mabilis kang madadapa. Pero kapag humble kang humingi ng tulong, binibigyan ka ni Lord ng discernment at wisdom para makita agad ang danger bago pa ito lumala. Prayer keeps your spirit awake at binabawas ang lakas ng Number eight. Deliver us from evil. Dito malinaw na si Jesus mismo nagbigay ng prayer laban sa kasamaan. Hindi ito metaphor lang. May real enemy tayo. Ang prayer ay hindi lang para sa blessing, kundi para rin sa protection. Kapag nagpe-pray ka ng "Deliver us from evil," inaamin mo na hindi mo kayang labanan ang kaaway mag-isa. Pero sa tulong ng Diyos, meron kang authority. Ang kaaway ay defeated na sa cross. Pero kailangan pa rin natin manalangin para lakaran ang victory na iyon araw-araw. Prayer is both humility and warfare. Sa isang banda, inaamin mong mahina ka. Pero sa kabilang banda, pinapakita mong may lakas ka dahil kasama mo si God. Tandaan, ang demonyo ay hindi takot sa iyo, pero takot siya sa presensya ng Diyos sa iyo. Kaya sa bawat panalangin ng "Deliver us from evil," hindi lang ito proteksyon, kundi declaration ng faith na ang Diyos ang iyong defender. Number nine. For thine is the kingdom. Napansin mo ba? Nagsimula sa worship at natapos din sa worship. Ang ibig sabihin, prayer is a cycle of trust and surrender. Kapag sinasabi mo, "For thine is the kingdom, the power, and the glory," para kang nagsasabi, "Lord, lahat ng ito para sa iyo. Wala akong kayang gawin kung wala ka." Ito ang dahilan bakit hindi natatapos ang prayer sa request. Kasi ang tunay na panalangin ay hindi lang tungkol sa atin, kundi tungkol sa Diyos. Kapag natapos ka sa worship, nagkakaroon ka ng assurance na kahit hindi pa dumadating ang sagot, okay ka na. Kasi hawak ng Diyos ang lahat. Ganito rin ang ginagawa ni David sa Psalms. Kahit madalas puno ng reklamo at iyak ang umpisa ng prayers niya, halos lahat nagtatapos sa worship. "But I will trust in you, O Lord." Ganyan din dapat tayo. Prayer resets our heart back to worship. Key reminders Jesus gave. Bago matapos, binigyan tayo ni Jesus ng ilang reminders tungkol sa prayer. Pray with faith. Kung nagpe-pray ka pero puno ng doubt, mahirap makakita ng resulta. Faith ang currency ng heaven. Pray together. May power kapag dalawa o tatlo ang nagkaisa sa prayer. Kaya huwag ka laging mag-isa. Maghanap ka ng prayer partner. Pray persistently. Ang sabi ni Jesus, "Ask, seek, knock."
Paulit-ulit kasi may persistence sa prayer. Hindi ito one-time magic, kundi daily connection kay Lord. Ito ang sikreto kung bakit may mga prayers na mabilis sagutin at merong matagal. Ang tanong, handa ka bang magtiwala at maghintay? May mga pagkakataon na iniisip natin, "Lord, bakit parang hindi mo ako naririnig?" Nakakarelata ka ba sa ganito? Maraming Kristiyano ang nagdarasal pero nawawalan ng pag-asa kasi ang tingin nila ay delayed si God. Pero tandaan natin, ang delay ay hindi denial. Hindi sayang ang bawat prayer mo. Bawat luha at bawat dasal mo ay naririnig ng Diyos. Pangalawa, may tamang oras si Lord na mas maganda kaysa sa plano natin. Tulad sa kwento ni Abraham at Sarah, minsan gusto ng Diyos ipakita na kaya niyang gumawa ng imposible. Kaya kung nararamdaman mong tagal ng sagot ni Lord, huwag mong sukuan ang panalangin. Habang naghihintay ka, binabago niya ang puso mo, tinuturuan ka niyang magtiwala, at pinapalakas ang pananampalataya mo. Sa huli, mas matamis ang sagot kapag dumating ito sa tamang oras ng Diyos. Ngayong napag-usapan natin ang lahat ng ito, may hamon ako sa'yo. Huwag kang sumuko sa prayer life mo. Maaring iniisip mo, wala namang nangyayari. Pero tandaan, ang panalangin ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng sagot, kundi tungkol sa relasyon mo sa Ama. Kapag nanalangin ka, pinapalakas mo ang connection mo sa Diyos. At sa tuwing binabalikan mo ang itinuro ni Jesus sa Mateo six, tinutulungan ka nitong manatiling balanse. May worship, may faith, may surrender, may humility, at may warfare laban sa kaaway. Kung gusto mong lumago sa pananampalataya, gawing habit ang prayer. Hindi ito obligasyon kundi imbitasyon ng Diyos para makausap siya araw-araw. Kaya ngayon, gusto kitang hamunin. Piliin mong manalangin araw-araw gamit ang gabay ng Lord's Prayer. Hindi mo kailangan paulit-ulitin bilang ritual, kundi gawing gabay sa tunay na pakikipag-usap sa Diyos. Kung nakatulong sa iyo ang teaching na ito, i-like mo ang video, mag-subscribe para sa mas marami pang mensahe mula sa salita ng Diyos, at i-share ito sa taong kailangan ding ma-encourage tungkol sa prayer. At kung may prayer request ka, i-comment mo sa baba. At habang nag-iiwan ka ng prayer request, ipanalangin mo rin ang ibang comments na nababasa mo.